Sa update sa Abot Kamay na Pangarap, nakuha na ni Doc Rj ang hinanap niya na cellphone na may laman na video record niya tungkol sa ginawa ni Moira sa pagtulak sa hagdan at dinala ito sa presinto. Pinakita sa pulis ang video record para doon na siya magpapaliwanag sa ginawa niya. Hindi naman ito nakapagsalita si Moira dahil may matibay na ebidensya si Doc Rj. Kinasuhan naman itong murder si Moira sa ginawa niya. Nagpunta naman itong si Zoe sa presinto, nagulat na nakakulong na ang mami niya at nagpapaliwanag na humingi ng tawad at nagmamakaawa kay Doc Rj na huwag ikulong ang mami niya. Hindi naman nagdadalawang isip si Doc Rj at ito'y patuloy na pinakulong si Moira at sinabihan si Zoe na dapat managot ang mami mo sa mga kasalanan niya dahil sarili niyang asawa papatayin niya. Sa laki ng galit ni Doc Rj, hindi niya na papatawarin si Moira at sisiguraduhin niya na makulong ito habang buhay para hindi naman magawa sa iba. Wala nang magawa itong si Zoe sa kanyang mami kahit nagmamakaawa na ito kasi buo na ang desisyon ni Doc Rj. For more updates sa Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.